Patuloy po ng programang Ikaw Na Ba? The Senatorial Interviews ng Super Radyo DZBB. Natalakay ang issue ng political dynasty. May report si Mark Salazar.
Sa paghaharap nina senatorial candidates Margarita Tingting Cojuangco at Rizalito David sa programang Ikaw Na Ba? The Senatorial Interviews ng DZBB, isa sa mga mainit na isyong tinalakay ang tungkol sa political dynasty. Naniniwala si David na bagamat wala pang tuwirang batas na nagsasaad ng saklaw ng political dynasty, dapat pa rin daw igalang ang intensyon ng konstitusyon na sumasalungat daw dito.
Ethics ito, ang usapan to, kung hindi mo kayang igalang yung espiritu ng mga pamantayan, yung mga tradisyon, no? Eh wala kang karapatan mamuno.
Ayon naman kay Cojuangco, kahit magkamag-anak sila ni Pangulong Aquino, magiging balanse siya sa Senado sakaling maluklok.
When the time comes that we're in the Senate, each of our interests we will expound. We have to be able to bring out our own, di ba? Because this is the reason why we were voted upon.
Mark Salazar, GMA News.